Tanim tayo ng ano, gabi na panggulay. Dami to. Para di na tayo bumili ng ano, panggulay. May ano pa, kangkong. <laughs> Binili kong kangkong sa ano, talipapa. Tatanim natin. Tapos tanggalin ko muna itong ano, halaman. Yep. Dami ko pa itatanim. Siguro mga nasa ano to, 30 na puno. Pag naman dumami to, hindi lang naman ako makikinabang. <laughs> Ipamimigay din natin sa mga kapitbahay, no? Ay, hindi naman natin maano lahat.
Ito yung ano, mustasa na inilipat ko ng ano. Ayan. Yung nauna ko inilipat, mga 2 weeks na nakalipas. Ayan na siya, pwede na siyang i-harvest. Ayan, oh. Malalaki na. Yung mga malalaki, i-ano na natin yan. I-harvest na natin. Di ba nakalibre na? Pwede na sa sinigang at salad. Ayun, meron pa doon. Marami pa doon. Maha-harvest tayo mamaya. Ayan, magtanim muna ako. Bye-bye!